Tuwing October thirty-one, marami ang nagse-celebrate ng Halloween. Party party, trick or treat, at marami pang iba. Pero may tanong lang ako sa'yo, kapatid. Alam mo ba talaga kung ano ang pinagmulan ng araw ng Halloween? Hayaan mo munang ipaliwanag ko sa iyo, kapatid, kung ano nga ba ang pinagmulan niyan. Ang Halloween ay nagmula sa isang pagan festival na nanggaling sa Ireland at tinatawag nila itong Samhain noon. At pinaniniwalaan ng festival na ito na bumabalik daw ang mga espiritu ng mga namatay dito sa mundo natin. Kaya ang ginawa nila ay nagsuot na rin sila ng mga itsura na magmukha silang multo o magmukha silang nakakatakot. At kung minsan ginagawa pa nila na nag-aalay daw sila ng pagkain sa labas ng bahay nila para daw hindi sila gambalain ng mga gumagala na multo. At lumipas ang panahon, dumating ang mga Kristiyano sa Europe at pinalitan ito ng November one at tinawag nilang All Saints Day. Pero hindi nagpatalo yung mga taga-Ireland. Pinagpatuloy pa rin nila ang pagsusuot ng mga costumes, mga nakakatakot na damit, at tinawag nila itong Hallows Eve. At kalaunan ay tinawag nilang Halloween. So kung iisipin natin, hindi pala talaga nanggaling sa Diyos ang selebrasyon tungkol sa Halloween. Isipin mo yun, ano, may liwanag doon, tapos nagse-celebrate ka rin ng dilim dito. At bilang naniniwala sa Diyos na meron tayo, dapat ba talaga na nagse-celebrate tayo ng darkness? Sinabi ng Lord sa atin, mamuhay tayo sa liwanag.
Sa liwanag.
Yes, pwede mo sabihin sa akin na katuwaan lang naman eh.
Wala namang masama eh. Party-party lang, costume lang naman eh.
Grabe ka naman, nagtitrick or treat lang yung mga anak ko tapos bawal na pala yun.
Eh gusto lang naman namin magsaya.
Pero kapatid, lagi natin tatandaan na hindi lahat ng fun ay tama sa paningin ng Diyos. Malinaw na pinapakita sa atin dito, galing ito sa kadiliman. Si Satan ang tuwang-tuwa pag nagse-celebrate tayo ng Halloween. Masakit man katotohanan, pero yun po ang totoo. Dark and light. Kaya kung nagse-celebrate ka ng Halloween, kapatid, pag-isipan mo munang mabuti. Kasi baka mamaya, hindi mo naman talaga alam kung ano ibig sabihin ng sineselebrate mo. Di ba mas masarap i-celebrate ang liwanag kaysa sa kadiliman? Hindi natin kailangan sumabay sa takbo ng mundo na ito para maging masaya tayo. Dahil ang tunay na kasiyahan ay walang halong kadiliman, walang halong takot, walang halong kasinungalingan. Dahil kung naniniwala tayo na kasama natin palagi ang Diyos, wala tayong dapat katakutan. Kaya ngayong Halloween, mga kapatid, imbis na mag-celebrate tayo sa kadiliman, piliin po nating maging ilaw. Dahil kay Jesus, nandun ang tunay na kasiyahan at kapayapaan. Lagi mo tandaan, kapatid, Jesus is the best. God bless.